Nararamdaman mo na ba na parang may senyales ang universo para sa'yo? Na parang may isang malaking pangyayari na naghihintay lang sa likod ng sulok, handang mapasaiyo? Kung isa kang Libra, ang pakiramdam na yan ay hindi lang basta kutob, maaaring ito'y isang propesya. Ayon sa bantog na manghuhulang si Nostradamus, ang taong dalawang libo at dalawampu't lima ay magdadala ng makapangyarihang pagbabago sa iyong pinansyal na kapalaran. Isang tiyak na investment, nakatago ngunit malinaw sa paningin, ang maaaring maging susi mo sa hindi masukat na kayamanan. Pero ano ito? At bakit ang mga Libra ang piniling mapalad sa pagkakataong ito? Manatili ka lang dahil ibubunyag natin ang mga cosmic na palatandaan na maaaring magpabago sa iyong buhay. Si Nostradamus, ang mistikong mula ika-negatibo labing-anim na nasiglo na kilala sa kanyang nakakakilabot na mga tumpak na hula, ay nagsalita tungkol sa malalaking pagbabagong darating, mga kaguluhang pang-ekonomiya, nakatagong kayamanan, at biglaang pag-ikot ng kapalaran. Bagamat puno ng hiwaga ang marami sa kanyang mga pangitain, matagal nang naniniwala ang mga astrologo na ang taong dalawang libo at dalawampu't lima ay may natatanging kahulugan para sa isang partikular na zodiac sign, ang Libra. Kilala sa kanilang pagkahilig sa balanse, katarungan, at malalim na intuisyon, papasok ang mga Libra sa isang makapangyarihang siklo ng pinansyal na tagumpay, isang yugto na maaaring muling hubugin ang kanilang kinabukasan. Ngunit ano nga ba ang nakita ni Nostradamus? At paano ito tumuturo sa isang kakaibang investment opportunity na maaaring magbago ng laro? Sa video na ito, sasamahan mo kami sa isang paglalakbay sa mga bituin, susuriin ang propesya, at tutuklasin ang tiyak na landas na maaaring magdala sa mga Libra sa kayamanang hindi masukat. Kung isa kang Libra, o may kilala kang isa, maaaring ito ang pinakamahalagang mensaheng maririnig mo ngayong taon. Nostradamus at ang Libra sa madidilim na pasilyo ng kasaysayan, isang pangalan ang patuloy na umaalingawngaw na may taglay na mahiwagang kapangyarihan, si Nostradamus. Ipinanganak noong isang libo limang daan at tatlo, ang Pranses na astrologer at manggagamot na ito ay sumulat ng daan-daang quatrains na puno ng hiwaga at simbolismo. Mga talatang kinagigiliwan ng mga iskolar at espiritual na naghahanap ng katotohanan sa loob ng maraming siglo. Mula sa mga digmaang pandaigdig hanggang sa paglitaw ng mga makapangyarihang pinuno, maraming sa kanyang mga hula ang tila tumama sa nakakatakot na paraan. Ngunit sa likod ng mga tanyag na hula niya, may ilang talatang hindi gaanong napag-uusapan, mas simboliko, mas tahimik, na tumutukoy sa isang nakamamanghang pangyayari sa taong dalawang libo at dalawampu't lima. Binanggit sa mga linyang ito ang tungkol sa isang tagapagdala ng balance, na tataas kasabay ng hangin ng kasaganaan, ginagabayan ni Venus at napapalibutan ng ginto. Para sa mga modernong astrologer, malinaw ang kahulugan nito. Ang tagapagdala ng balanse ay walang iba kundi ang Libra, na sinisimbolo ng timbangan at pinamumunuan ni Venus, ang planeta ng kagandahan, pagkakaisa, at kayamanan. Pero bakit Libra? At bakit ngayon?
Ang mga Libra ay kilala sa kanilang malalim na pag-isip, mahinahong disposisyon, at kakayahang gumawa ng patas at matalinong desisyon. Sa gitna ng kaguluhan, sila'y namamayani sa pamamagitan ng kaayusan. At ngayong papasok ang mundo sa isang panahon ng pagbabagong pang-ekonomiya, pampulitika, at espiritual sa dalawang libo at dalawampu't lima, tila panahon na upang ang mga Libra ay tunay na yumakap sa kanilang kapalaran. Isang panahon kung saan ang kanilang mga likas na katangian ay perpektong tumutugma sa plano ng universo. Mas nakakamangha pa, ang mga kasalukuyang planetary alignment ay ginagaya ang mga pattern na isinulat ni Nostradamus daan-daang taon na ang nakalilipas. Papasok si Venus sa isang makapangyarihang posisyon, susuportahan ni Mercury ang linaw sa mga desisyon, at si Jupiter, ang planeta ng pagpapalawak, ay maglalagay ng positibong liwanag sa tahanan ng pananalapi ng Libra. Hindi ito basta pagkakataon. Para sa marami, ito ay isang kosmikong paanyaya, isang pagtawag sa mga Libra upang lumapit, magtiwala sa kanilang intuisyon, at gawin ang tamang hakbang patungo sa kasaganaan. At ano ang hakbang na yon? Anong uri ng investment ang nakasulat sa mga bituin? Manatili ka lang dahil sa susunod na bahagi, susuriin natin ang tunay na likas na katangian ng Libra, at kung paano ang kanilang natatanging personalidad ay hindi lang handa, kundi nakatakdang buksan ang pinto ng kayamanan. Ang personalidad ng Libra at ang kanilang kalikasang pinansyal upang maunawaan kung bakit ang taong dalawang libo at dalawampu't lima ay may napakalaking pangakong pinansyal para sa mga Libra. Kailangan muna nating tuklasin kung sino nga ba talaga sila, higit pa sa mga bituin at simbolo. Ipinanganak sa pagitan ng Setyembre dalawampu't tatlo at Oktubre dalawampu't dalawa, ang mga Libra ay pinamumunuan ni Venus, ang planeta ng kagandahan, pag-ibig, karangyaan, at kayamanan. Ngunit ang koneksyon ng Libra sa pera ay hindi lang tungkol sa paggastos o sa pag-enjoy ng magagarbong bagay, ito ay tungkol sa paglikha ng balanse sa bawat aspeto ng buhay, kabilang ang pananalapi. Ang mga Libra ay malalalim mag-isip, tinitimbang nila ang bawat desisyon, sinusuri ang bawat oportunidad, at hinahangad ang katarungan sa lahat ng bagay. Hindi sila yaong mga padalos-dalos sa pagkuha ng panganib, sila ay mga estratehikong may bisyon. Pagdating sa pera, mas gusto nila ang katatagan, pangmatagalang halaga, at balanseng pamumuhunan. Bihira mong makitang sumasabay ang isang Libra sa uso, dahil lang ito'y exciting, gusto nilang malaman ang mga panganib, ang posibleng kita, at kung angkop ba ito sa kanilang sariling ritmo. Ang mas kahanga-hanga pa, mayroon silang likas na kakayahang damhin ang tamang timing. Malalim ang koneksyon ng mga Libra sa mga siklo, sa relasyon, karera, at pananalapi. At sa dalawang libo at dalawampu't lima, ang intuisyong ito ang magiging kanilang lihim na sandata. Ngayong taon, habang bumabago ang ekonomiya at nagsusulputan ang mga hindi pangkaraniwang oportunidad, ang kalmado at nakatutok na diskarte ng Libra ang magbibigay sa kanila ng bentahe. Habang ang iba ay naguguluhan o nagmamadali, ang Libra ay humihinto, nagmamasid, at kumikilos sa tamang sandali. Ito mismo ang enerhiya na perpektong tumutugma sa mahiwagang mga linya ni Nostradamus tungkol sa isang tanda na naghihintay sa balanse bago sumabay sa gintong alon.
Ang lakas ng Libra ay hindi sigaw, ito ay mahinahon, elegante, at tahimik na makapangyarihan, kaya't natatangi ang kwento ng kanilang tagumpay. Habang ang ibang zodiac signs ay umaasa sa matinding ambisyon o agresibong taktika, ang Libra ay inaakit ang kayamanan sa pamamagitan ng pagkakaayon. Namumuhunan sila ng may layunin, nagpaplano ng may kapayapaan, at kumikilos lamang kapag ang timbangan ay perpektong nakabalanse. Habang umiigting ang mga enerhiya ng dalawang libo at dalawampu't lima, ang estilong ito ng Libra ay hindi na lamang basta personalidad, ito'y nagiging magneto para sa tamang oportunidad. Isang oportunidad na hindi lang tumutugma sa kanilang mga prinsipyo, kundi nag-aangat sa kanila tungo sa bagong antas ng kasaganaan. At ngayon, narito na tayo sa pinakapuso ng lahat ng ito. Ano nga ba talaga ang ipinropesya ni Nostradamus? Tuklasin natin ang hiwaga sa likod ng hula na tuwirang tumuturo sa kayamanan ng Libra sa dalawang libo at dalawampu't lima. Ang propesya. Ang hula ni Nostradamus sa isang maalikabok na arkibo sa puso ng Provence, France, nakatago ang isa sa pinakamahiwaga at hindi gaanong kilalang quatrain na isinulat ni Nostradamus. Ganito ang kanyang sinabi, kung saan namamahinga ang balanse, ang ginto ay babangon. Sa ilalim ng titig ng mga bituing nakaayos, isang pagpiling ginawa ng may biyaya at hinahon, magbubukas ng mga vault na itinakda ng kapalaran. Para sa karamihan, ito ay tila isang palaisipan. Ngunit para sa mga astrologer at mga tagapag-aral ng propesya, ang apat na linyang ito ay puno ng simbolismo, at tila bawat linya ay bulong ng isang zodiac sign, ang Libra. Kung saan namamahinga ang balance, ang Libra ay literal na sinasagisag ng timbangan, ang walang hanggang naghahanap ng balanse. Ang ginto ay babangon ay tumutukoy sa kayamanan, kasaganaan, maaaring biglaang pag-angat sa pananalapi. Titig ng mga bituing nakaayos ay palatandaan ng makapangyarihang planetaryong galaw na inaasahan sa dalawang libo at dalawampu't lima, lalo na ang pabor sa Libra. At isang pagpiling ginawa ng may biyaya at hinahon, iyan ang likas na ugali ng Libra. Hindi sila padalos-dalos, pinag-iisipan nila ang bawat hakbang, ngunit ang pinakamahalagang linya, magbubukas ng mga vault na itinakda ng kapalaran. Ipinapahiwatig nito na may isang tadhanang oportunidad na pinansyal na darating, ngunit tanging ang mga may balanse at biyaya ang makakakita at makakakilos dito. At sino pa ba ang mas angkop sa paglalarawang ito kundi ang Libra? Ang propesyang ito ay matagal nang hindi pinapansin dahil sa malabong wika nito. Ngunit kamakailan, muling nabigyan ito ng pansin dahil sa mga bagong interpretasyong astrological. Sa dalawang libo at dalawampu't lima, si Venus, ang ruling planet ng Libra, ay papasok sa isang bihirang pagkakaayos kay Jupiter, ang planeta ng kasaganaan at swerte. Ang tagpong ito ay lilikha ng isang cosmic gateway, isang sandali kung kailan ang enerhiya ng Libra ay magiging perpektong nakaalin sa mga puwersa ng pagyaman. Ang nakakakilabot, ang planetary alignment na ito ay mangyayari halos kasabay ng mga inaasahang pagbabago sa pandaigdigang ekonomiya ayon sa modernong financial forecasts, mga bagong investment trends, pag-mature ng digital currencies, at pagbabagong pandaigdig sa merkado. Para bang nakita ni Nostradamus ang hinaharap daan-daang taon bago ito dumating. Sinasabi ng ilan na ang mga vault, ay maaaring literal, mga oportunidad sa banking, cryptocurrency, o real estate. Ngunit naniniwala naman ang iba na ito ay simbolo ng mga nakatagong kakayahan ng mga Libra, isang mindset, isang matapang na desisyon, o isang hakbang na magdadala sa kanila sa kasaganaan. Ngunit isang bagay ang tiyak, ang mga Libra ay hindi isinilang upang manood lang ngayong dalawang libo at dalawampu't lima. Sila'y nakatakdang kumilos, ngunit pagkatapos lamang nilang makita ang mga palatandaan, maramdaman ang balanse, at pagtiwalaan ang kanilang intuisyon. At ngayong nauunawaan na natin ang propesya, tuklasin na natin ang susunod na kabanata. Ano nga ba ang tiyak na investment na maaaring maging katuparan nito? Ang oportunidad sa pamumuhunan ng dalawang libo at dalawampu't lima, kaya ano nga ba talaga ang mahiwagang pamumuhunan na maaaring maging katuparan ng propesya ni Nostradamus para sa Libra sa taong dalawang libo at dalawampu't lima? Anong pintuan ang malapit ng bumukas, at ano ang kailangang gawin ng Libra upang makapasok dito? Ayon sa maraming astrologer na nagsusuri ng parehong mga bituin at mga isinulat ni Nostradamus, ang mga palatandaan ay malinaw na tumuturo sa isang umuusbong ngunit matatag na trend sa pananalapi, ang mga sustainable at ethical na pamumuhunan, partikular sa larangan ng green energy at mga inobasyong pangkalikasan. Tingnan natin ng mas malapitan. Sa dalawang libo at dalawampu't lima, magkakaroon ng ilang mahahalagang planetaryong alignment, lalo na si Venus at Jupiter na nasa magkaayos na posisyon kay Uranus, ang planeta ng inobasyon. Ipinapahiwatig nito ang mga pambihirang pag-unlad sa teknolohiya at mga industriyang makakalikasan. Para sa Libra, na likas na humahanga sa katarungan, kagandahan, at balanse sa mundo, ito ay hindi lang basta business opportunity, ito ay isang misyon na nakaayon sa kanilang kaluluwa. Isipin mong mamuhunan sa isang kumpanyang gumagawa ng makabagong solusyon para sa solar power, o teknolohiyang kayang gawing malinis na enerhiya ang basura mula sa karagatan. Hindi lang ito uso, ito ang magiging pundasyon ng pandaigdigang ekonomiya sa hinaharap. At ang mga Libra, dahil sa kanilang kakayahang makita ang pangmatagalang halaga at ang likas na pagnanais na suportahan ang pagkakaisa, ay astrologically pabor na pumasok sa ganitong uri ng pamumuhunan sa tamang oras. Ngunit hindi lang ito tungkol sa green energy. Ang mga planetary alignment ay sumusuporta rin sa digital na pamumuhunan, lalo na sa mga platform na nagtataguyod ng wellness, creativity, at social harmony. Mga larangang malapit sa enerhiya ng Libra. Maaaring ito ay pamumuhunan sa digital art markets, mga teknolohiya sa online therapy, o maging mga virtual learning platforms na naglalayong maghatid ng kaalaman at katarungan sa buong mundo. Maaaring hindi binanggit ni Nostradamus ang solar panels o blockchain noong isang libo limang daan S, ngunit ang kanyang mga simbolo, ang pagtaas ng ginto, ang mga vault, at ang tagapagdala ng balance, ay tila malinaw na tumuturo sa bagong panahon ng makatao at may bisyong pamumuhunan. At narito ang twist na nagpapakinang palalo sa lahat ng ito, ang oportunidad na ito ay hindi darating na may malalakas na anunsyo. Hindi ito lalabas sa mga nagvi-viral na balita o headline.
Ito ay bubulong lamang sa mga taong kalmado, mapagmasid, at nakikinig sa kanilang panloob na gabay, at dito namamayani ang Libra. Kaya't maging ito man ay isang green stock portfolio, isang startup na nakatuon sa wellness, o isang matagal nang naudlot na hakbang patungo sa socially responsible investing, ang dalawang libo at dalawampu't lima ay hindi lang basta tamang panahon para sa Libra na mamuhunan, ito ang itinakdang panahon. At upang lubos na maramdaman ang propesyang ito, tuklasin natin ang isang kwento ng isang taong katulad mo na sumunod sa landas na ito at nasaksihan ang lahat ng magbago. Isang kwento ng isang fictional na Libra. Kilalanin si Elena Cruz, isang apatnapu't dalawa taong gulang na Libra mula sa San Diego. Isang guro sa paaralan at isang single mom ng dalawang anak, hindi naging risk-taker si Elena. Naniniwala siya sa pagsusumikap, matyagang pag-impok, at pag-iwas sa lahat ng bagay na mukhang masyadong malaki o delikado. Ngunit sa katapusan ng dalawang libo at dalawampu't apat, may isang pagbabago na naganap sa loob niya. Nadiskubre niya ang isang artikulo tungkol sa mga hula ni Nostradamus, lalo na ang tungkol sa isang tagapagdala ng balance na nakatakdang magbukas ng isang vault ng kayamanan sa dalawang libo at dalawampu't lima. Bilang isang Libra, tumama sa kanya ang mga salitang iyon. Pwede bang ito na ang senyales? Pwede bang ito ay higit pa sa isang misteryosong tula? Nagsimula siyang mag-obserba. Sinimula ni Elena na magsaliksik tungkol sa mga bagong industriya na akma sa kanyang mga halaga, clean energy, mental wellness tech, mga startup na may social impact. Hindi siya mayaman, ngunit ininvest niya ang kung anong kaya niya sa isang green technology company na nakatutok sa carbon-free air conditioning. Pinili niya ito hindi dahil ito ang uso, kundi dahil ito ay tumugma sa kanyang kalikasan bilang isang Libra, makatarungan, balanse, nakakatulong sa planeta, at may malasakit sa hinaharap. Pagdating ng kalagitnaan ng dalawang libo at dalawampu't lima, pumutok ang pangalan ng kumpanya. Isang malaking breakthrough ang nagresulta sa mga grants mula sa gobyerno at mga partnerships, at tumaas ang halaga ng stock nito ng sobra. Ang maliit na pamumuhunan ni Elena ay lumago ng sampung beses lamang sa loob ng walong buwan. Ngunit higit pa sa pera, ang pinakamahalaga ay ang pakiramdam, ang tahimik na kumpiyansa na sa wakas ay pinagtiwalaan niya ang kanyang intuisyon, pinansin ang mga palatandaan, at pumasok sa isang kwento na siya lang ang may kakayahang mabuhay. Madalas niyang sabihin sa mga kaibigan, hindi ko hinabol ang kayamanan, nakipag-ayon ako dito. At iyan ang kapangyarihan ng pagiging Libra sa dalawang libo at dalawampu't lima. Ang kwento ni Elena ay hindi lang isang bihirang himala, ito ay isang halimbawa kung paano ang mga Libra, kapag nakaalin sa tamang timing, enerhiya, at layunin, ay maaaring magbukas ng mga pintuang hindi nakikita ng iba. Maaaring sumulat si Nostradamus gamit ang mga simbolo, ngunit binasa ni Elena ang mga nakatagong kahulugan, at natagpuan niya ang kanyang kayamanan doon. Ngayon, ikaw na ang susunod. Sa susunod na bahagi, tatalakayin natin kung ano ang eksaktong mga hakbang na dapat gawin mo bilang isang Libra upang maghanda para sa iyong sariling pagbabago. Ano ang dapat gawin ng mga Libra ngayon kung ikaw ay isang Libra? Malinaw ang mga palatandaan ang dalawang libo at dalawampu't lima ay hindi taon para manatili sa lugar, ito ay taon para kumilos. Ngunit hindi dahil sa pagmamadali, hindi dahil sa takot. Sa halip, kumilos ng may kalmado, kumpiyansa, at malinaw na pananaw, gaya ng nilikha ng iyong kalikasan. So, saan ka dapat magsimula? Una, magtiwala sa iyong intuisyon. Ang panloob na tinig na minsan ay pinapalakas mo. Sa dalawang libo at dalawampu't lima, ito ang magiging pinakamalakas mong gabay. Ang propesya ni Nostradamus ay hindi tungkol sa pabigla-biglang hakbang, ito ay tungkol sa maingat at may layuning paggalaw na ginagabayan ng balanse at karunungan. Maglaan ng oras upang pakinggan ang iyong sarili. Anong mga industriya ang tumatawag sa iyo? Anong mga problema sa mundo ang nararamdaman mong nais mong lutasin? Pangalawa, mag-research at mag-aral. Ang mga Libra ay humuhusay sa kaalaman. Magsimula ng magsaliksik sa mga ethical at hinaharap na merkado tulad ng renewable energy, mental health tech, o sustainable finance. Magbasa ng white papers, sundan ang mga kredibleng boses, at subaybayan ang mga trend, ngunit huwag basta sundan ang karamihan. Sundan kung ano ang tumutugma sa iyong mga halaga. Pangatlo, i-align ang iyong kapaligiran. Ang mga Libra ay sensitibo sa enerhiya, siguraduhin na ang iyong workspace, routine, at relasyon ay sumusuporta sa kalinawan at paglago. Mag-declutter, maglaan ng puwang para sa mga bagong ideya. Palibutan ang iyong sarili ng mga tao na nagtataas sa iyo. Pang-apat, maghanda ng pinansyal. Hindi ito nangangahulugang magtaya ng lahat, ito ay nangangahulugang maghanda na kumilos kapag naramdaman mong tama na ang pagkakataon. Magtabi ng pondo, gumawa ng maliit na investment portfolio, maging handa na kumilos ng may biyaya kapag kumatok ang oportunidad. At panghuli, maniwala na karapat-dapat ka sa kayamanan. Madalas na nagdududa ang mga Libra sa kanilang sarili dahil sa takot na mawalan ng balanse. Ngunit sa dalawang libo at dalawampu't lima, hindi ka sinusubok ng universo, binibigyan ka nito ng gantimpala para sa mga taon ng tahimik na lakas at panloob na paglago. Ito ang iyong taon, ang propesya ay nasulat na. Ngayon, ang natitira na lang ay ang pagpili. Kaya narito na tayo, Libra, nasa gilid ng isang hindi kapanipaniwalang pagkakataon. Ang mga bituin ay naka-align. Ang mga sinaunang salita ni Nostradamus ay tumuturo sa iyong sign ng tahimik ngunit makapangyarihan. At ang universo, sa wakas, ay hindi bumubulong. Ito ay nagsasalita ng malinaw, ito ang iyong oras. Hindi dahil ikaw ay maswerte, hindi dahil aksidente ka lang napunta rito, kundi dahil ikaw ay ginawa para dito. Ang dalawang libo at dalawampu't lima ay hindi basta isang taon. Ito ang taon kung kailan ang iyong kalmado ay magiging iyong lakas, kung kailan ang iyong pananaw ay magiging iyong yaman, at kung kailan ang iyong biyaya sa ilalim ng presyon ay magiging eksaktong katangiang magdadala sa iyo sa kasaganaan. Naalala mo ba si Elena? Hindi niya hinabol ang pagkakataon, nakita niya ito, at ganun din ikaw. Ngunit ang kaalaman ay hindi sapat. Ngayon, panahon na upang kumilos, mag-research, mag-reflect, mag-realign, at kapag naramdaman mong tinutulak ka ng tahimik na tinig na magpatuloy, sundan mo ito. Kung naniniwala ka na may dahilan kung bakit natagpuan ka ng mensaheng ito, i-like ang video na ito, mag-subscribe para sa karagdagang gabay, at i-share ito sa ibang Libra na nangangailangan ding marinig ito. Dahil ang mga vault na binanggit ni Nostradamus, hindi lang iyon ginto, ito ay mga pintuan, at isa sa mga iyon ay may pangalan mo.